Eh, pinatapos lang kami. Eksakto lang. Umulan ngayon dito sa Pili. Pinatapos lang kami ngayon pag-inventory. Ano, boss? Okay lang, pinatapos lang.
Okay lang.
Oh.
At least tapos na.
Oh, tapos na. Pinatapos lang kami. Ang ulan, grabe. Oh, mga guys, kung babiyahe kayo ngayon, huwag na muna kayong tumuloy dito sa Pili. Oh, ang lakas ng ulan, oh. Dilim ng panahon. Oh, kakatapos lang namin magsukol ng mga hose. So, tingnan nyo. Oh. Oh. Yan, lakas ng ulan. Oh. Uy! Utaks. Oh, ito. Ano to? Oh. Ang ulan, ang ulan. So, mabuti, pinatapos lang kami. Salamat, Lord. Thank you. At least, natapos din namin pagsukol ng mga hose. Oh. Lakas ng ulan.